Hi guys! <laughs> Good morning po. Hala, ano nangyari sa mukha ko? Uy, tingnan nyo sa kakabilis kasi. Lunchtime kasi, minsan na ano, kinukuha ko ng asawa ko para mag-lunch together kami. Punta kami sa mall. Tapos, 9, oh, bago pa lang nag-10. So, bilis-bilis na sana ako umalis. Umalis na ako talaga ako sa bahay. Pumunta na po ako doon. Malayo na po nilakaran ko kasi mag-uukay-ukay na naman po ako. Tapos, para di malaman ng ano ko, oh, ng asawa ko na <laughs> mag-uukay ako kasi nag-ano na kami, oh, nagsabot na <laughs> kami or nag-decide na kami na mag-ukay-ukay kami sa Sunday. Na na-bored man ako dito sa bahay, wala man ako magawa. Tapos mamaya pa din yung client ko. So, yun na sabi ko, ay, alis na ako para kung kukunin man ako ng asawa ko mamaya lunch, at least nakaukay-ukay na ako. Tapos, sa sobrang ano ko, pamamadali, di ko na, <laughs> ngayon ko lang na ano, na notice, isa lang pala yung earrings na suot ko. O, di ba, loka-loka? Tapos, ngayon dito, di ako mahiyang mag-video kasi nakikita nyo naman, di na kailangan mag-explain. <laughs> Wala talagang katao-tao. Kaso nga lang, ang mahirap is nakakapagod sa kamay. Yun na guys, tumawag po. Malapit na ako sa ukay-ukayan. Tapos, tinawagan ako ng asawa ko. Sabi niya, saan ka? <laughs> Sabi niya, saan ka? Sabi ko, papunta ako sa shop kasi ano, bibili ako ng pagkain ng aso, tsaka panglaba, yung sabon powder. Tapos sabi niya, okay, sige. Di ka gutom? Siyempre, sinong, ano, no, kapag matakaw ka, sino ba namang hindi gutom? Sabi ko, gutom ako. Sabi niya, oh, sige, ipipick up kita. Tapos nasa <laughs> second hand ako. Kaya yun, dali-dali akong eto, dito na po, oh, nasa bahay na po ako ngayon. <sighs> Tapos, since pupunta po kami sa mall, dadalhin ko po yung, ano, yung malaki kong bag kasi tatakas ako <laughs> mamaya. Pupunta talaga ako sa ukay-ukay guys kasi yan lang ang kaligayahan ko dito. Wala akong family dito sa Australia. Wala akong anak. Ako at kami lang ng asawa ko. So, wala din akong kaibigan na isa. Ako lang talaga guys. Kaya, I make myself happy. Tapos yung aso ko, talaga namang walang pagkain yung aso ko. Ay, buti na lang ang lamig. Wait lang, boom. Kita nyo naman yung pawis ko. Ah, hindi na kailangan mag-explain. <laughs> Soon guys, pag naka, ano na tayo, nakapag monetize na po tayo, is gagamit na po ako ng video editor para may mga effect-effect rin tayo kasi yung effect natin ngayon is yung tawa ko lang. Tawa ko na parang kambing. So ngayon, iinom muna ako na tong Sprite. Huwag kayo magja-judge ha kung paano ko to iinumin. Kasi, sarili ko tong Sprite. Ah, tapos uhaw na uhaw ako. Ah. Wala pong iinom niyan, kundi ako lang po. So ngayon, gagawin natin is kukunin natin ang aking <laughs> malaking bag. Tapos bibili na rin ako mamaya ng boots. Alam nyo guys, yung mga family ko sa Pilipinas, minsan, di ba, madalas naman, normal naman talaga yan pag may yung family nila sa abroad, pag nakikita nila, hala, bili nito, bili ganyan, maseselos talaga yan sila guys. Pero pag ako naman, pag, syempre, mahilig ako mag-post sa social media, so, i-accept ko ang reality na magseselos talaga sila. So, ang ginawa ko, syempre, pag may extra akong pera, magpapadala ako sa kanila ng pera. Tapos, para pang ano lang yan nila, oh, pang bilis, para may shopping-shopping din sila. Ang init. So, ito yung bag ko. Guys, ang dami ko pong bag. Pero ang lagi <laughs> kong ginagamit is ito. Yan. O kung hindi ito, ito. Tapos, ilipat natin to. Alam nyo guys, may mga asawa na Pilipina or ano ba, kahit anong lahi, lagi talagang, ano, oh, dapat may sarili kayong pera. Para kung maggasto man kayo, hindi kayo mailang magasto. Tapos, kasi madalas talaga yan, lalo na sa mga, well, di ko alam, basta based on my experience about dealing Amerikano, hala guys, okay yan sila, okay yan sila, pero meron pag may araw din na ika-count nila yung mga tinulong nila sa'yo. Yung asawa ko, pag bumibili ako ng mga bagay-bagay para sa sarili ko, magsasabi yan siya, ano naman binili mo? Wala ka na nga mapaglagyan ng damit mo, bili ka ng bili.
Ukay ka ng ukay. <laughs> Ukay. Pero, so, pag sinabihan niya ako ng gano'n, alam niyo kung anong response ko? Oy, pasalamat ka, hindi ako katulad ng ibang babae. Na kapag mag-request talaga o pupunta sa mall, kailangan mga Louis Vuitton, mga branded yung mga item na gustong bilhin. Tapos ako, yung asawa mo, ang gusto ko lang is ukay-ukay. Ukay-ukay makes me happy already. So, huwag kang magreklamo, bayot. Oh, tapos tawa lang yan siya. Asawa ko, tapos hindi ko naman ginagamit pera niya. Oy, last time, sinabi ko sa kanya, wala talaga akong pera, guys. Tapos, gusto ko talaga, parang, kumbaga, nagugutom talaga ako sa ano, mag-shopping. Kahit mag-ukay lang ako ng kahit isang item. Yun. Tapos, wala man akong pera. Then, ano, sabi ko sa kanya, "Babe, I want to spoil myself because I deserve. I deserve to be spoiled." Mura pug nagtrabaho, no. Mura ba ko'y income atong time, ah. Ana ko siya, ah. "Babe, I want to spoil myself today." Tapos sabi niya pa, "Yeah, go spoil yourself." And tapos sinabi ko naman sa kanya, "Pero wala akong pera." Tapos sabi niya, meron ka namang ano, oh, yung bank card niya daw. Kasi nasa akin man yung ano niya, oh, yung credit card niya. Pero di ko man yung ginagamit, guys, kay kapag gagamitin ko yun, makareceive man siya ng notification. <laughs> Makareceive siya ng notification. Tapos, oh, ano, di ba? Tapos yun na, bumili ako ng makeup, kaya eto na, oh, eto siya. Oh, yan na binili ko. Alam nyo guys, pagkatapos ko pag, ano, bumili, kasi budget ko is $50 lang. Grabe, ilalang lang ha. Pero $50 po yung, ano, budget ko. Then, yung pera kasi namin sa bangko is, magkano yan? $400. $400 <laughs> lang yung pera namin sa bangko. So, sabi ko, di ko alam guys, basta gusto ko talaga mag-shopping that time. Sabi ko kahit $50 lang. Pinayagan niya ako. Alam niyo guys, pagkatapos kong nabili yung, ano, oh, yung makeup ko, yung eyeshadow palette ba yan? Gusto ko talaga masuka, guys. Di ko alam, first time ko talaga naramdaman yun kasi nung dumating ako dito sa Australia, hindi po ako umasa sa asawa ko. Nagtrabaho po agad ako, nagmasahista po ako. Pagkatapos ako po nagbayad nung nag-aaral po ako ng aged care dito. Ako po yung nagbayad ng tuition ko kapag nagpapadala po ako sa Pilipinas. Pera ko po, yung income ko po yung pinapadala ko. Minsan umiiyak na nga po ako kasi syempre meron din akong gustong bilhin sa sarili ko. Eh, paano ko mabibili kung may ma-receive naman ako ng message, oh, kailangan ko nito, kailangan ko ng ganyan. Oh, syempre, kailangan natin unahin yung mga bagay-bagay na priority, ano, oh, need, not wants.
So, eto na guys. I'm waiting here. Tapos, dadalhin ko na lang din tong document na to. Ibibigay na, kasi ibebenta na namin yung sport car ng asawa ko. Sana guys, may makabili na kay wala na kaming pera. <laughs> Ay! Tapos alam nyo guys, ganito ako ka, ano ha, madiskarte. So, gusto ko talaga ng magandang kilay. Yun bang, when you wake up like that, it's Instagrammable. Siyempre, kabata pa na ako, siyempre magpagwapa ko, oy. So, yun na nga. Sabi ko sa sarili ko, lo, search daw ako kung magkano magpakilay. Hala ka guys, kamahal. Malapit na mag, ano, $800. Sabi ko sa sarili ko, magbili na lang ako ng ano, oh, ng machine. So, ako naggawa-gawa ng kilay ko, guys. Oh, maganda lang din naman. Nakasave pa ako ng 800, di ba? Tapos, nag-lip, ano din ako, oh, lip color, na lip tattoo. Ako din nag-lip tattoo sarili ko, di ba? Sabi ko sa asawa ko, napakaswerte mo sa akin. <laughs> Anyways, guys, ito, nag-wait lang po ako sa asawa ko. At maraming maraming salamat po sa mga subscriber natin at sa mga sumusuporta. Guys, you will be my friend from now on. So, natutuwa po akong makita na marami pong nanonood sa aking YouTube video. Kasi dati, alam niyo po, napakahirap. 1 hour, 1 views. Akala, sino ba naman gaganahan niyang gumawa ng video pag ganun yung mga views, di ba? Pero ngayon, umaangat. Nasishock nga ako. Minsan, napapaisip ako, ano nangyayari sa YouTube? Bakit medyo madali-dali kaysa nung dati? So, anyways guys, gagawa po ako ng short video at ipapakita ko sa inyo kung ano mabibili ko mamaya. Di ba? Tatakas po tayo <laughs> mamaya. Anyways guys, thank you so much for watching. I love you and don't forget to subscribe kapag bago ka pa po sa aking YouTube channel. Bye-bye!